Ito ang update ngayon kina Gabe Vincent at Jarred Vanderbilt ng Los Angeles Lakers. Ang Lakers nga ay nagkaroon na ng samot-saring injuries sa kanilang roster sa season na ito. Bukod kina D'Angelo Russell at Austin Reaves, majority sa kanila ay na-sideline dahil sa mga injuries. At ang dalawa na nagkaroon sa kanila ng matagal na injury ay itong sina Gabe Vincent at Jarred Vanderbilt. Na-miss ni Vanderbilt ang dalawang malaking stretches ng regular season, habang si Vincent naman ay nakakapaglaro pa lamang ng 5 games. Kaya't kailangan talaga ng Lakers at ni Coach Darvin Ham na maging creative at gumawa ng maraming alternatibong lineup dahil sa mga injuries na iyon. Subalit ngayon ay inaasahan na ng Lakers na makakabalik na sa paglalaro ang dalawa bago matapos ang regular season. At perfect timing ang kanilang magiging pagbabalik dahil nasa punto na ngayon na kada panalo ay mahalaga na. Mula sa pang-anim hanggang pang-10 pwesto sa may Western Conference, dalawang games lang ang pagitan ng mga ito. Ngayon nga ay gustong ipagpatuloy ng Lakers ang kanilang momentum at makakuha ng pag-arangkada upang makapwesto ng maganda-ganda. Dahil ang makakuha ng pwesto sa playoffs at makaalis sa play-in tournament ay mukhang magagawa pa naman ng Lakers. Pero magiging mabigat na hamon ito para sa kanila at alam nila kung gaano kahalaga nito sa kanilang pagpapatuloy. Lalo na kung gaano rin kahalaga ang makabalik na sa kanila sa lalong madaling panahon itong sina Vanderbilt at Vincent. At ngayon nga ang reporter na si Shams Charania ay nagbigay ng update patungkol kung kailan ang pagbabalik ni Gabe Vincent. Ayon sa kanya mga KaDribol, nasa punto na raw itong si Vincent na nagpa-progress na raw siya sa conditioning at pagsalang sa court at ang potential na pagbabalik daw nito ay baka sa susunod na na linggo. Magandang balita nga ito para sa Lakers dahil may ilang linggo pa bago magsimula ang play-in tournament. Ang pagbabalik nga ni na Vincent at Vanderbilt kung sakali sa susunod na linggo ay gagawa ng malaking pagbabago sa rotations ng Lakers. At makikinabang ng husto ang Lakers sa pagbabalik ng kanilang two-way reliable players na may maibibigay sa kanila sa magkabilang dulo ng court. Kaya't ang timing ng pagbabalik ni na Vincent at Vanderbilt ay napakagandang balita talaga para sa Lakers dahil meron pa silang 3 hanggang 4 na linggo bago magsimula ang playoffs. At dahil sa magandang balita ito mga KaDribol, asahan na natin na makikita na natin silang maglalaro sa mga linggong darating. Silang dalawa ay maaring makapaglaro ng 20 hanggang 25 minutes kada game at magkakaroon sila ng malaking impact at gampanin pagdating sa depensa ng Lakers, na ang depensa nga ay ang nagiging malaking issue ngayon sa Lakers. Ang mga turnovers at kawalan ng consistency ay dahil iyon sa dami ng guards na nasa floor na hindi kayang dumepensa, na kasing husay dumepensa na kagaya ni na Vanderbilt at Vincent. At sa pagbabalik nga ng dalawa, ang Lakers ay magkakaroon ng iba't ibang rotations na pagpipilian upang mapanatili lamang ang kanilang depensa na kasama si Anthony Davis.